Okay, so sa video to, ituturo ko naman sa inyo yung paglalagay ng uh, backslash n, yung new line. Okay, sa, syempre sa C plus plus. Okay, so para mas maintindihan natin, simulan natin. Okay, so again, double click natin to. Okay, so start Turbo C plus plus. Okay, so file, open. Ayan, yung greeting. Buksan muna natin yan. Ayan. Open. Okay. So, ang gagawin natin dito, yung, ang gusto ko mangyari, yung welcome to C plus plus. Pag ganun. So, subukan natin, maglagay tayo dito ng backslash n. So, ito, malimit ako magkamali dito, yung slash n, yung backslash n, nagiging slash n. Pero, syempre, is gumamit muna tayo ng, ito, itong backslash n. So, gawin natin is, uh, ano natin dito, no? Medyo, lagyan natin dito. Ayan. So, backslash n. Ayan, layo ko na dito. Minsan, slash n nalalagay ko eh, no? So, ito. Ayan. Then, another backslash n dito. Ayun. Okay. So, run natin ngayon. Tingnan natin ang mangyayari. Ayun. So, anong reason bakit po nagkaganyan? Kasi yung backslash n is new line. Yun po ang nangyari sa kanya. Kaya, ayan po ang nangyari. Welcome to C plus plus. So, subukan pa natin. Mas i-explore pa natin. Ang gawin natin is, uh, hindi, ganito. Uh, para mas maganda ang dating. Gawin natin ito. Caps lock natin. Welcome to C plus plus, di ba? Oh, ay, teka. C plus plus. Ayan. So, ang gagawin natin, ito. Lagay tayo dito ng backslash n. Ay, teka, napa, ano, napa caps lock din siya, no? Backslash n. Ba, teka, <laughs> na caps lock talaga. Teka, ayan. Ayan, backslash n, backslash n, backslash n. Okay, backslash n, backslash n, and backslash n. Ayan. Then, ito is doblehin natin pagka backslash n ito. Ayan.
Then dito is another backslash n. Ito naman is, uh, backslash n, backslash n, then backslash n, and backslash n. Ayan, so subukan natin kung ano mangyayari. Run. Ayun. Welcome to C plus plus. Okay, so yun ang gamit ng backslash n. Okay, so ganun lang kadali. Okay, so hanggang dito lang yung ating tutorial. Magkita-kita tayo uli sa sunod pang mga tutorial.